Yes po, mga kabarangay, COMELEC patuloy pa rin po sa paghahanda para sa December 1, 2025. Bakit kaya? Opo, mga kabarangay, bagamat napirmahan na po ito ng Pangulo at naging ganap na batas na nga po itong term setting bill na Republic Act 12232 na nga po, ay patuloy pa rin po sa paghahanda ang COMELEC sa pangunguna po ni George Garcia. Bagay po na tinutuligsa po <laughs> ng iilan. May nababasa nga tayong mga komento na napakasakit po at masasamang komento po laban dito po kay Comelec Chairman Garcia. Bakit daw po hindi niya nirerespeto ang kagustuhan ng Pangulo? Ganon din yung pinasang batas ng Senado at Kongreso. Bakit daw po hindi pa ito tumitigil, mga kabarangay? Para po sa mga nagsasabi ng mga ganyang salita kay Attorney George Garcia, natural lamang po, mga kabarangay, na maghahanda pa rin po ang COMELEC. Unang-una po ay dahil nga po merong petisyon. Yes po, nakapetisyon po itong Republic Act 12232 po na ito. Bagamat ang umiiral po ngayon na batas o nangingibabaw ay ito nga pong Republic Act 12232 na ang nagtatakda po na ang halalan po ay magaganap sa November 2, 2026. Isa po kasi sa pinaghahandaan ni Comelec Chairman George Garcia ay baka po magkaroon nga po or mag-issue po ng temporary restraining order or status quo ante order ang Korte Suprema, mga kabarangay. So, ayaw lamang pong maipit ni Comelec Chairman. Baka sakasakali nga po na kahit ito po ay isa na pong ganap na batas na umiiral, ay magkaroon po ng halimbawa na ito po ay ideklara nga na unconstitutional ng korte, eh paano naman daw po sila? Magiging kaawa-awa po sila. Sakaling matuloy po ang halalan sa December 1, 2025 kung hindi po sila nakahanda? Ano po ang mangyayari sa kanila? Kaya po patuloy ang COMELEC sa paghahanda at sinasabi po na kahit ang umiiral na batas nga po na Republic Act 12232 ang nangingibabaw ay naghahanda pa rin po sila or parang ang pinaghahandaan pa rin po nila ay ito nga po ang paparating na December 1, 2025 barangay at SK election. Sana po ay maintindihan ito ng ilan nating mga kabarangay o kababayan. Kung kayo man po ay pabor po sa postponement ng halalan, hindi naman po ibig sabihin na ang ginagawa po ng ating COMELEC chairman ay kampi po sila or pabor po sila para ma-postpone po or para hindi po ma-postpone or para matuloy po ang halalan sa December 1, 2025, mga kabarangay. Lawak-lawakan naman po natin ang ating mga pang-unawa. At yan nga po, nag-utos na po ang Supreme Court para po magkomento o sumagot ang COMELEC at ang ating pong Executive Secretary Bersamin. Ganun din po ang mababa at mataas na kapulungan na sumagot po sa loob ng 10 araw dito po sa nakahaing petisyon po ng Republic Act 12232. So may 10 araw nga po para sumagot. In written po, sigurado ito in written dahil nga po sila ay binigyan ng 10 araw eh. Kaya akin pong naiisip na in written po ito at hindi po oral. Dahil kung ito po ay oral argument ay bibigyan po sila ng petsa kung sakasakali. So correct na lang po <laughs> if I'm wrong. Matapos po na sila ay makapagsumite po ng komento, natural lamang po yan ang pagbabasihan po. Pag-aaralan na po ng korte, kalakip po ng pag-aaral din doon sa petisyon. So nasa korte na po kung ibabasura agad-agad ang petisyon or nasa korte din po kung agad-agad na aaksyon para ideklara na unconstitutional po, unconstitutional itong RA 12232. At maaari din naman po sakasakali, mga kabarangay, na pagharapin ang magkabilang panig para sa hearing or pagdinig. Yes po, ito po yung pinaka maaari o na maganap at mangyari ang magharap ang dalawa, ang petitioner at ang depensa, mga kabarangay, upang yan po ay paglabanan sa pagdinig kung sino po ang mangingibabaw o mananalo ay siya po ang masusunod.
Kapag nanalo po itong mga petitioner o itong petitioner, yes po, December 1, 2025 po ang halalan. Kung ma-declare naman po na constitutional or tama or good laws ito pong bagong batas na ito, so yan po ang masusunod at ang halalan po ay magaganap sa November 2, 2026. Bagamat marami po yung nag-iisip at nagsasabi na baka po lumampas na para po sa halalan December 1, 2025 ay wala pa rin daw po na resulta. Marami po ang nag-iisip niyan dahil nangyari na po ito noong nakaraang 2022 na bagamat nadeklara po na unconstitutional yung Republic Act 11935 ay natuloy pa rin or na-postpone pa rin po ang halalan. Subalit sa nakikita po natin sa ngayon ay napakabilis na po ng aksyon ng Korte Suprema. Ay hayan nga po ay may initial na aksyon na nga sila. Yun nga po, pinapasagot na po itong mga nabanggit po na kawani po ng or mga nasa posisyon po sa ating pamahalaan. At kapag nagkaroon po ng hearing or pagdinig, ay tiyak po na ang ating Solicitor General ang siyang magiging abogado po or magtatanggol po dito po sa batas na ito. Dahil ang trabaho po o katungkulan po ng Solicitor General ay ipagtanggol po ang pamahalaan. So wala pa pong nakakatiyak, mga kabarangay, kung mapopospon na nga po ang halalan sa December 1, 2025 at wala pa rin pong nakakatiyak, mga kabarangay, kung ang halalan po ay itatakda nga sa November 2, 2026. Dahil po yan ay malamang po yan po ay magkakaroon po talaga ng pagdinig, mga kabarangay. Magkakaroon po ng debate yan mula po sa magkabilang panig. Kaya mag-antabay na lamang po, mga kabarangay, at yung aking pong sinasabi palagi na sino man po ang katigan ng korte, matuloy man ang halalan sa December 1 or ang halalan ay magaganap man po sa November 2, 2026, sana po saan man po tayo nakapanig ay nakahanda po tayo na tanggapin po kung sino po yung kakatigan po ng korte. At ang sagot ko naman po para sa <laughs> mga bashers po natin, ano, mga kabarangay, yung mga nanunuya <laughs> at nangungutya po sa atin. Nasaan na daw po yung sinasabi natin na 101% tuloy ang halalan sa December 1, 2025? Eh, yun lang po kasi yung sinasabi nila, pinutol. Mga kabarangay, wala na po, wala nang 101% Na matutuloy ang halalan sa December 1, 2025 dahil meron na nga pong isang bagong batas. Ito nga ang RA 12232. Napakalinaw po na sinasabi natin palagi, hanggang walang bagong batas, ang halalan ay tuloy na tuloy sa December 1, 2025. Maliban kung magkakaroon po ng bagong batas. So meron na nga pong bago. <laughs> Bakit pa ninyo hahanapin yung December 1? Ang sagot ay ito naman. Sakasakali na magkaroon ng TRO or magpabor or pumanig ang korte sa petitioner at ideklara na yan ay unconstitutional, <laughs> yung tinatanong po ninyo na 101% December 1, 2025, yan po ang sagot. At para hindi naman po malito ang mga makakapanood nito, ang umiiral po na batas ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. Yes po, yan po ang umiiral po nating batas ngayon, mga kabarangay. At yung Supreme Court ruling po na nagtatakda ng December 1, 2025 ay wala na po sa ngayon. Yes po, ayan po ay natakpan na po ng bagong batas. Malinaw po ba? Natakpan na po iyan ng bagong batas. Kaya wala na pong 101% na hinahanap po ninyo. <laughs> At maaaring lilitaw lamang po yan kapag nagkaroon po ng TRO or maideklara na unconstitutional na muli ito pong batas na bago na ito na RA 12232. So sana po ay naging malinaw na sa lahat, mga kabarangay. Maghintay-hintay na lamang po tayo at mag-relax. Marami naman tayong natututunan sa mga ganitong mga pangyayari. Basta tayo ay bukas ang isip.